Kung hindi ako naging construction worker, hindi ko makapangasawa yung isang ano, yung isang magandang dalaginding dito. Ayan.
Wow naman.
<laughs> So, siya yung engineer ko. Yan, di ba? Engineer versus construction worker. Yan yung reality ngayon.
Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa. Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain.
Hey, what's up mga kaitlog? Kumusta kayong lahat? Welcome back to my channel, Paparassi Vlog. Guys, kumusta kayong lahat? Kumusta? Magandang hapon. Ayun, nag-atchi na atchi yung asawa ko. Na-atchi na atchi. Oh, so ngayon na first time namin magkasabay ng day off sa haba ng panahon. <laughs> Siguro mag-iisang taon na mahigit hindi kami nagkasabay ng day off. So ngayon nagkasabay kami. So lalabas kami ngayon kasi araw namin yung mag-asawa ngayon. At saka may isasama kami, may tropa ko dyan. <laughs> So pagbibihis muna ako. Dyan lang kayo. At saka guys, sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at saka pindutin yung notification bell para update kayo sa lahat ng video ko. Okay? Bihis muna ako. Ayan, ito yung mga pormahan natin ngayon. Ayan. So, ngayon maghahanap tayo ng paparisan yan. Sapatos. Okay. Ayan, ito yung ibabagay natin. Ito, ayan. Tingnan nyo. Yan, bagay ba? Yan. Diba? Yan yung mga pormahan natin ngayon. Pang summer outlook. Summer outlook. Humabol pa kasi isang buwan na lang, di ba? So, bihis muna ako. Bihis lang kami, bihis lang kami. Misis ko, ready na siya. Yan. Nagpapaganda na. Yan. Ready na siya. Tingnan niyo yung outfit niya. So, high waist siya ngayon. At saka naka off shoulder. Wow. Ayan, yung kadate ko ngayon. Ayan, di ba? See hi. Hi, hi. Hi, friends. <laughs> Ayan, yung kadate ko ngayon.
Hi.
Ganda, no? <laughs> Ayan, lumuhod siya, lumuhod. Oh, ang ganda.
Loko.
Tsaka, magre-room muna tayo. Oops. Charan, charan, charan. So ngayon kasama na naman namin si Franstar TV. Kasi hindi pa kami makapagluto kasi mga frozen pa yung nilabas ko kanina. Hanggang ngayon hindi pa lumalambot. So lalabas muna kami.
Dinner na lang yun.
Ngayon kasi nakasale ngayon doon sa isang mall, doon sa Marina Mall. So magwi-window shopping lang kami. <laughs> Sexy.
Puta na niya.
Ganda ng kadate ko.
Tarong na, tarong na.
Oh. <laughs> So, ito naman sa akin. Kasi habol tayo. May konting panahon pa para summer.
Nako, gani na.
Wait lang. Oh. At next naman. First time namin mag-date sa isang magkasabay na day off. Magkasabay na day off for almost 1 year. Ayan, sinadya ng misis ko na magpa-day off ng Domingo, ng Linggo kasi may date kami ngayon. <laughs> Yan, bagay na. Sombrero tayo. Oo. Let's go. Ayan, nandito na kami sa labas. Papunta na kami doon sa pupuntahan namin. <laughs> Kaya magkita-kita na tayo doon. Ayan, nandoon sa likod si Franstar TV.
What's up mga kaitlog?
What's up mga kaitlog? Ayan, yung kadate namin ngayon. So, paano?
What's up?
What's up daw? Oh, what's up? What's up? What's up? Kita-kita tayo mamaya doon sa mall.
<laughs> Hey, what's up? Nandito na kami sa mall. Nandito kami. Dadaanan muna namin yung kapatid ng asawa ko.
Kay magmukbang ta dito man sa balay.
Yan. So, hindi pa to yung pupunta namin. So, may dadaanan na kami dito. Charan! Charan, charan! Ito yung mall na malapit sa amin. Yung bahay namin nasa likod lang nito. So, malakas din yung mall na to. Ito, may ano dito yung parating nagsisil na ano, Victoria's Secret. Tingnan nyo. Yan. Tingnan nyo. Yung nasa harap, yan. Victoria's Secret yan. Yan yung palaging nagsisil. So ito yung tropa namin, isang operation manager, si Mustafa. Ayan.
People go all the time.
Say hi to the vlog of my husband.
Hello.
Kipak.
Hello. Miss na miss kita, Philippine.
Kumusta na? Oh, <laughs> kumusta Philippines? Kumusta peace na Philippines?
Miss na miss kita, Philippine.
Oh, magaling magtagalog, no?
Sabi ko sa'yo, Philippine.
<laughs>
<laughs> Ay, mahal kita, Philippine.
Mahal kita, Philippines. Ay, <laughs>
Sa halika, Philippine.
galing magtagalog, no?
Miss na miss kita, Philippine. Hay nako, Philippine.
Yan yung tropa namin, wala tong ano, walang ano.
Sinong walang jowa ya dyan? Andito si Sir, Finding Habibi.
Sino yung oh.
Yan, kawawa.
Eh, kawawa, walang habibi, walang jowa.
Wala na, wala na.
Punta na kami doon sa kabila.
Salamat. Bye-bye.
Bye, sir.
Bye-bye.
Yala.
Oy!
Tapos na. Bye-bye na.
Ay, kalit relo.
Bye-bye, bye-bye. Yan yung kapatid ng asawa ko. <laughs> Yala, bye.
Hoy! Sige!
Thank you, thank you. So, yung coffee shop ng kapatid ng asawa ko, bago lang yan. At saka hindi pa nagbubukas, mga next week. So, ngayon pupunta kami sa kabilang mall. Doon daw yung bagsakan ng ano. May nakatimbre sa amin eh. Mayroon daw tagpipiso. So, hanap lang kami ng tagpapiso kasi yung presyo namin tagpipiso lang.
Hanap kaming tagpiso-piso kami.
<laughs> Hanggang piso lang kami.
Piso-piso lang yung mga suot namin.
<laughs> Oo. Piso-piso lang.
Pero may pangalan.
Tama. Oo, di ba? Saan pa kayo? Dito lang yan, sa Kuwait. Kaya,
Makachamba ka lang ng piso.
Sa mga nasa Kuwait, napakaswerte niyo, no? Ah, hindi, sarado yan. Hindi tayo. Okay. So, kita-kita tayo mamaya doon sa kabilang mall. Doon sa Marina Mall. Bi, mag-hi ka, Bi.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Oh, mga kaitlog, dito muna kami. Dumaan kami dito. Nagpadala kami ng pera para sa Pinas. Ayan, kasi unahan na natin yung padala para safety kagad.
Thank you, kuya.
<laughs> Thank you, kuya. Ayan. So ngayon, diretso na kami sa mall. <laughs> Mas mabuti na yung ipapadala mo kagad yung pera para pag may mga tentasyon dito, wala ka nang mahuhugot. <laughs> Wala ka nang mahuhugot. Pag may nakita kang mga nakasale, at least yung pera mo safety na sa Pinas para sa pamilya mo. <laughs> Magpro-problema ka na kung wala kang bubunutin. Bahala na <laughs> si Batman. <laughs> Oh, nandito na kami. Malapit na kami sa mall. Yan, tatawid muna kami. Ay guys, nandito na kami. Malapit na kami dito sa mall. Yan. May Old Navy dito. Tapos ayan oh. Get to KD. So, naka-sale din yung Old Navy. Ayan, nandoon sa dulo yung ano, yung mall. At saka dito, nandito reserve. Oh, may reserve dito. Tingnan nyo. Buy two get one. Ayan. So, dadaanan namin na yan. Dadaanan lang namin yan. So, ayun, ang bilis lumakad ng mga kasama ko. At yung asawa ko, iniwan ako. So, mga kaitlog, ayan, nandito na kami sa mall. Ito na yung mall. Ayan. So, maghahanap kami. Ayan, meron ano dito, oh. Buy one, get one. Oh, mga kaitlog, sa American Eagle, oh. Nakasale din dito. Buy one, get one free. So, wala kami bibilhin. Dito lang kami. Oh. Mayroon G-Shock dito. Albatil. Mga relo G-Shock.
Adto ka sa kuan
Sa
Sa on. Oh, asan ka na? Iniwan mo na ako ah.
Tara, tara. <laughs> Let's go. Ayan yung cameraman ko, yung asawa ko. Tara. Come on, baby.
Ngayon tahimik, tahimik yung mall ngayon.
Walang katao-tao.
Konti lang yung tao kasi may pasukan na. O yung linggo dito, ngayon araw ng linggo. So ngayon yung linggo dito sa Pinas, ito yung pinakamandi nila dito sa atin. Ito yung umpisa ng araw. Umpisa ng araw nila. Kaya medyo tahimik.
Friday ito.
Thursday, Friday, ito yung bisihan dito. Thursday, Friday, Saturday. So, ayan, H&M. Ayan, may H&M dito. Ito parati nila.
1 KD.
Ayan. Ang gaganda ng mga damit dito. Diba? Yung pera lang hindi maganda kasi napadala na sa Pinas. <laughs>
Punta tayo guys daw.
Oh, punta tayo sa dito yung guys. So ngayon, pupunta kami sa Guess. Titingnan namin kung may magugustuhan yung asawa ko. Kasi may natunugan na wallet daw. Ayan. Dito. Ayan, dito na kami sa Guess. Ayan. Ayan, tingnan nyo nakasaylo. Ayan. So, 14 KD siya dati. Ngayon, 8 KD na lang. 8.4.
70%.
70% siya. Ayan, tingnan niyo mga wallet oh.
Nandun tayo.
17. Ngayon, 10 KD, 10.2. 70% sila ngayon. Dito rin kami bumili dati. Tingnan nyo yung mga bago. Yan. Tingnan nyo, ang gaganda ng mga bago. So, naka 70% lang lahat. Diba? Yan yung asawa ko. Namimili yung asawa ko. Tingnan nyo yung presyo niya. 40 KD. So, ngayon, 24 KD na lang. Yan. Yes. Yan. 31. Ngayon, 18.6. Ito, oh. 40. Naging 24 na lang. Yan, oh. Yan, oh. Yayamanin, guys. Yayamanin. Mga yayamanin. Yan, oh. Parang ano, tingnan mo. Oh. Pangyayamanin, no? Pangyayamanin. Yan. Diba? Ganda, oh.
Ito po, yung mga magkano, 17 KD.
Ayan yung mga original price nila. Ito yung liit lang, oh. Tingnan nyo, yung maliit na wallet, 17 KD. Yan, 17 KD. Maliit lang yan. Pero napakamahal. Tingnan nyo, no?
17 KD.
Ngayon, naka 17% na tayo ngayon. Kaya tingnan nyo yung tao. Ayan, oh. May mga kabayan tayo dyan. Iba't ibang lahi. Ang ganda, di ba? Yan nga, guys. Tingnan. Yayamanin. Yayamanin. Ayan, oh. Grabe. Tingnan niyo yung mga wallet, oh.
Maganda ba? Di ba? Ayan, sa mga mahihilig sa mga bag. Yan. Mga bag, mga wallet. Yan. So maglaway kayo dyan sa mga mahihilig sa wallet at sa bag. Ayan. Para sa inyo. <laughs> Yan o. Ayan. Ayan, nandito kami sa Superdry ngayon. Naka 50% sila din ngayon. Tingnan nyo. 50%. Ayan. Nandito kami ngayon sa Marina Mall. Ayan o. Ayan o. Ayan, naglabasan na yung mga hood nila na pang winter.
Pang winter na, wala.
Ayan, tingnan nyo yung price nyo. Original price, 27 KD. Napakamahal yung brand na ano, Japan. Japan brand to yung ano, Superdry. Ayan.
Pang winter na yung t-shirt. Yes.
Ayan. Mga sombrero nila, panalo. Tingnan nyo yung price. 19 KD. Short lang yan. Grabe ang mahal.
Hindi ko na lang.
Tingnan nyo pre. Oh, 23. So ngayon 5 na lang.
Kaya na sakto ni.
Oh. Yan. 23. Tapos 5 KD na lang. No? Nandito kami ngayon sa On Time. Tingnan nyo. Yung mga relo nila.
Jersey.
Yan. Mayroon mga wallet dito. So naka 50% sila dito ngayon. So ayan oh. Yung original price na 39 KD ngayon 23 na lang. Ayan. Couple. Yung original price niya 59, ngayon 35 KD na lang. Ayun sa kabila 49, ngayon 30. Tingnan nyo dito sa taas. Ayan. Ayan. So ayan, ito lahat dito nakasale. Ayan. DC Dixon. Ayan.
Wala na ta. Wala man sila ko sa
So ngayon kakain muna kami. Kakain muna kami bago kami umuwi. Ayan. Nandiyan sila. Nandiyan pa yung asawa ko yon. Mimili pa sila. Ayan. So ngayon kakain muna kami. So guys, nandito kami ngayon. Kakain muna kami. Nandito kami sa Bubuyog. <laughs> Jollibee, bida ang sarap. <laughs> Eh, namimiss namin yung kabataan na kumain ng fried chicken at saka spaghetti. Kaya nandito kami sa Jollibee ngayon. So naka-order na yung misis ko. Naka-order ng chicken meals at saka so sa kanilang dalawa lang, ako wala na. Para hindi malakihan ng budget. <laughs> Joke lang. <laughs> Kasi mamaya sa bahay magluluto pa ako. Kaya ngayon nagugutom sila, snack lang to. Iba yung snack dito. Manok, pangulam na sa Pinas. <laughs> So mamaya magluluto ako kasi magmumukbang kami mamaya. Ayan si Tropang Francis. Si Franstar TV. Ayan. Ayan. Bida ang sarap. Jollibee, bida ang sarap. <laughs> So ako, sa bahay na ako mamaya. Kasi magluluto pa ako. Marami na akong hinanda doon. Kaya lang kami umalis kasi frozen pa yung mga lulutuin ko. Tingnan nyo yung in-order ng asawa ko. Ayan. Chicken wings.
Diba ang sarap. Ah, sarap na sarap yung asawa ko sa ano ah. Sa chicken wings ah. Oh. <laughs> Nagutom, nagutom yung asawa ko, nagutom. Nagutom. Naghanap ng chicken wings sa Jollibee. <laughs> Ito guys, snack lang ni ano, snack lang nila to. Iba yung snack dito sa ano sa ibang bansa. Manok french fries doon naman sa ano sa atin sa Pinas. Pag nag-snack tayo,
Tinapay, banana,
tinapay, tapos sa banana cue, kamote
banana cue.
Kamote.
cue, nakakamiss yung mga ganun, no? Tapos ano, ice water lang. <laughs> Naalala ko dati yung snack namin nung nagtratrabaho ako sa construction worker. <clears throat>
Construction talaga?
Oh, construction. Trabaho ako ng construction worker dati. Yung snack namin isang buong tinapay tapos isang ice water, di ba? <laughs> Sino yung nakaranas ng mga ganong ano, sitwasyon? Siguro sa mga mahihirap lang. Shout out sa mga lahat ng mga mahihirap dyan. Sa mga mayayaman, di kayo makaka-relate. Kasi masarap, masagana yung mga pagkain nyo. Kaya, ayan. Pasalamat din tayo sa mga pinagdaanan natin kasi naging matatag tayo. Di ba? Kaya, kung hindi ako naging construction worker, hindi ko makapangasawa yung isang ano, yung isang magandang dalaginding dito. Ayan.
Oo naman.
<laughs> So, siya yung engineer ko. Yan, di ba? Engineer versus construction worker. Yan yung reality ngayon. Di ba? Tingnan nyo, yung mga mayayaman. Yung mga mayayaman ngayon, di ba? Yung katulong, yun yung nagiging asawa nila. Pero depende rin. So, iilan lang yung mga masiswerte. Kagaya ko, ayan. Kagat pa lang ng chicken wings, panalo na. <laughs> Ano pa kaya? <laughs>
Pakpak pa lang.
Oh, pakpak pa lang yan ha, yung pinapa. Ano pa kaya? <laughs> So guys, kita-kita tayo mamaya sa bahay kasi tatapusin na natin kasi malulubat na rin ako. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.